Ito guys, ano pa kayang pangalan nito? Mayroon yan, parang sila dati noon sila ilang piri, mayroon nito sa ano. Basta may nakikita akong mga ganyan. Ganyan ang bougainvillea guys. Oh. Ito oh, naalala ko. Tapos ang bango nito oh. Bango. Ano kayang pangalan nito?
Wow.
Mabango siya guys. Nakalimutan ko lang pangalan yan. Ayan oh. Ang ganda naman ng mga, ang dami ng bougainvillea nila guys. Ayun pa doon oh. Oh, ang rabong.
Wow.
Ang rabong ng bougainvillea. Ano yan guys, oh. Ah, ang ganda. Ang ganda ng mga bulaklak ng bougainvillea. Pulang-pula siya. Ayan guys, oh. Nandito kami sa kaibigan ng alaga ko guys. Gusto kasi niyang makita ang tagal. Tagal namin bago pumunta dito guys. Sana may dumaan na airplane. Minsan may airplane dito eh. Palaging dumadaan dito yung ano. Ah, ito. Pangalan nito. Dami na lang mga halaman dito guys. Yung bougainvillea nila nandiyan sa ano, sa mangga. <laughs> Ayan. Namix sa mangga na siya. Yung iba mga ano na dry. Ayan ang airplane. Ang hinahanap ko na saan na siya. Naririnig ko. Doon na sa kabila. Andoon! Andoon! <laughs> Minsan ang lapit-lapit lang. Ngayon ang layo. Ang ganda ng bougainvillea guys. I like it. Pero iba namamatay. Ito ang dami oh. Hindi nakikita. Against the light. Ayun. Uy, nagpula-pula talaga siya. Pulang-pula talaga sila oh.
Hello guys, wala lang talaga ako pang-upload kaya guys. Grinab ko na talaga mag video ng mga bulaklak. <laughs> Para may pang-upload. Pang-upload sa YT. Ay, ang ganda. Ang ganda niya. Ang dami. Oh, isang ano siya oh. Sampung kol. Sampung kol na bougainvillea. Ito yung mga palaruan nila. Okay sila ulit. Thank you for watching guys. Tapusin ko na guys ang video ko. Bye bye. Please like and subscribe. See you next video. Bye bye you. Ay, nakikita ko yung airplane. Ayun, ayun siya guys. Nakikita nyo guys. Ayun. <laughs> Ang layo. Minsan ang babaw lang, ang baba. Bye bye. Thank you for watching. See you next video. Bye bye you. Ito parang nasira na. Ang ganda talaga ng bulaklak ng bougainvillea. Ang ganda, ganda.